So ngayong araw guys, naalala ko nga pala tong helmet ko nung nagbabike pa ako. So sobrang tagal ko na nga hindi nagamit to, puro alikabok na. Halos 8 months na nga rin pala ako hindi nagbabike. Kaya nga pala napahinto ako magbike kasi nag-summer no. Naalala ko yung last ride ko, muntik na ako mahimatay. Hinalungkat ko na nga rin pala yung dati kong gamit sa bike. Gawa ng gusto ko ulit bumalik. Yung hinahanap ko nga pala dito yung pambomba ng gulong. Kasi nga matagal na hindi nagagamit yung bike kaya panigurado flat na yon. Kahit saan ko nga pala hanapin, hindi ko na makita. Tapos hinahanap ko nga pala dito yung dati kong pedal. Ito nga pala yung dati kong pedal bago ako mag-cleat. So syempre guys, dahil wala nga pala magawa ngayong araw, kukunin ko yung bike para makapagbike ako ngayon. Yung bike ko nga pala guys, dito ko nga pala pinatago kala Ityang Bunggan. Dalawa nga pala yung bike ko, isang mountain bike at isang gravel bike. Alam ko guys, bago nga pala mag-quit, dito ko nga pala tinago yung dalawa kong bike. Kaso yun, nakita ko nga lang pala dito yung mountain bike. Ito mountain bike nga pala guys, isang taon na nga pala to hindi nagagamit. Yung sira nga pala nito guys, pumutok nga pala yung gulong. Malalayo nga pala yung mga bike shop dito kaya hindi namin napagawa. Hindi ko nga rin pala nakita dito yung gravel bike ko. Kaya pumunta ako sa dating bahay nila Kuya Dogs. Tapos ayan guys, ito na nga pala yung gravel bike ko. Yung ginagamit ko nga pala to, bagong-bago pa. Kaso ngayon napabayaan ko na, mukha pang mas matanda pa sa akin. Sa sobrang tagal ko na stock to guys, namuti na yung gulong tsaka yung handlebar. Yung alikabok nga pala dito guys, hindi na nga pala basta-basta natatanggal. Kumbaga sa kanin, tutong na to. Tapos yung gulong nga pala, puro agiw na rin. Buti nga rin pala guys, meron nga pala sila ditong hose. Kaya nakihiram muna ako dito para mahugasan tong bike ko. Naghahanap na nga rin pala ako guys na nag-overhaul dito sa bike. Para kapag ginamit ko, refresh at malinis na. Tapos nung nakita ko na nga pala ulit to ng maganda, nawala sa isip ko na na-stuck to. Kaya napasabi ako, lalagyan lang to ng hangin at pwede na i-ride. Dito nga pala guys, naghahanap na nga pala ako ng vulcanizing. May nakita naman ako kaso bawal nga pala sa bike. Kaya ayun, napauwi ako at nakita ko nga pala tong bombahan ng hangin. Simula nga pala nabili ko to, hindi ko nga pala to nagamit. Nahirapan nga pala ako dito dahil mahina nga pala yung buga ng hangin. Siguro guys, mga 10 minutes din ako dito nagbobomba. Hindi nga pala siya matigas pero okay na rin to i-ride. Nakita nga pala ako ni Kuya Dugs na nag-ayos kaya sumama na rin siya sa akin. Tapos ayan guys, tuwang-tuwa nga pala ako dahil kahit stuck nga pala to ng ilang buwan, smooth pa rin yung takbo niya. Yun nga lang guys, dapat talaga i-maintenance yung bike. Nung pagka-shift ko nga pala nung kadena guys, nag-stuck nga pala. Wala nga pala tong grasa-grasa kaya yung kadena hindi humiwalay sa ngipin. Kaya ayun yung nangyari kung bakit nasira yung crank. Nung oras nga nito guys, tuwang-tuwa ako dahil hindi ako nag-aya ng long ride. Nung nasiraan nga pala ako, medyo malayo na nga rin pala to sa bahay namin. Kaya naman lakarin siguro mga 30 minutes lang. Pagpapasalamat ko nga guys, bago nga pala dumilim ay nakauwi na rin kami. At dahil may araw pa, sabi ko pwede pa to ipagawa. Nag-aarkila nga pala ako ng tricycle para ipagawa to sa bike shop. Kaya waiting na lang ako dito para mag-abang ng tricycle. At sakto naman guys, dumaan yung bayaw ni Kuya Dogs. So syempre guys, dahil kamag-anak nga pala to, madali na yung usapan namin. Wala nga palang arte-arte guys, kahit madumihan nga pala yung tricycle, sinakay pa rin to. Kapag daw kasi nilagay ito sa bubong, pwedeng mahulog. Kaya tinanggal ko yung gulong sa harapan para madali maisakay. So syempre guys, hanggang dito nga pala, sinamahan nga pala ni Kuya Dogs. Yung biyahe nga pala namin papuntang bike shop ay siguro mga 30 minutes. Buti nga guys, nung mga oras na to wala pang traffic. Kaya nakapunta kami dito ng mabilis. Dito ko nga pala nabili yung dalawang bike ko sa bike park. Marami nga rin pala mekaniko dito kaya mapapabilis yung paggawa. Yun nga lang, pang ilan pa ako kasi sobrang dami din nagpapagawa ngayon. Tapos ayun guys, meron nga rin pala isang dumating na mekaniko. Yung ginawa nga pala niya agad yung akin. Kaya tuwang-tuwa ako dahil makakauwi kami ng maaga. Kapag talaga magagawa ng bike, kailangan talaga ng mga tools. Sa bagay, kahit wala naman akong tools, hindi ko rin naman ito magagawa yung bike ko.
Dahil nga sa mga parts nito, wala akong alam. Ang alam ko lang, pumadyak ng pumadyak. Tapos ito nga guys, habang pinapanood ko, parang ang basic lang. Natanggal kasi agad yung pag-i-stack, tapos ayun, tinono pa. Pagpapasalamat ko nga guys, hindi nga pala nasira yung kadena. Akala ko nga guys, papalitin na to. Tapos ayun guys, pagkagawa nga pala ng kadena, pinapalitan ko na nga rin pala to ng pedal. Natatakot kasi ako kaya ayaw ko na mag-cleats. Naalala ko nung natumba ako, hindi ko na matanggal-tanggal. Kaya ayun lang, thank you for watching. Bye-bye!